Kag sa numero uno sa mga balita subong nga adlaw, LPA sa sulod sang Philippine Area of Responsibility nangin bagyo na nga Crising. Base sa weather forecast sang PAGASA, ginapaabot nga mangin maulanon ang panahon sa masunod nga mga inadlaw sa Negros kag magresulta sa malala nga pagbaha. Pila ka mga LGU nagdeklarar na nga wala sang klase buwas nga adlaw. Suspendido na ang klase sa banwa sang Hinoba-an subong nga hapon. Ini ang gin-anunsyo ni Mayor Ralph Reliquias bangod sang maulanon nga panahon. Mabunok nga ulan ang naeksperyensya sang banwa kaina sang aga. Si Mayor Raymond Tongson sang Himamaylan City nag-anunsyo naman nga wala sang klase sa buwas sa tanan nga level sa Himamaylan City. Ang banwa sa Binalbagan ang nagdeklarar naman nga wala sang klase sa buwas tubtob Biyernes nga adlaw. Sa weather update sang PAGASA as of 2 PM kaina, ang bagyo nga Crising sa sulod sang Philippine Area of Responsibility ang yara sa 650 kilometers east sang Virac, Catanduanes. Magluwas sa hangin nga dala sang bagyo, balantayan suno sa PAGASA ang ulan nga nagadala naman, ukon ang ulan naman nga dala sang habagat. Humalin naman subong nga adlaw tubtob buwas sa udto, mga 50 to 100 millimeters nga ulan ang magabubo sa isla sang Negros. Ang ini nga volume sang ulan mahimo magdala sang baha sa mga balahaon na nga daan nga mga lugar. Pero sumugod buwas sa udto tubtob sa Biyernes naman nga adlaw, mahimo magdoble ang kadamulon sang ulan nga magabubo sa Negros Occidental. Suno sa PAGASA, mahimo maglabot sa 100 tubtob 200 millimeters ang ulan nga matupa sa NegrosOccidental kag mahimo magresulta sa mas malala nga pagbaha. Wala man sa alagyan sang bagyo ang Negros, pero ang hangin nga habagat ang nagadala sang ulan sa Visayas nga nagalakip sang Negros Island Region.
Bukas ng tanghali hanggang Friday ng tanghali naman, may tumaas na ng orange. Ibig sabihin, 100 to 200 millimeters na yung posible natin na ma-experience. Kasama dyan yung Catanduanes, Occidental Mindoro, Palawan, Antique, at Negros Occidental. Dito naman sa 100 to 200, hindi lang local floodings yung posible, kundi widespread or multiple floodings na yung posible na maidulot sa atin nitong ganitong amount ng pag-ulan.